Yung laruan ng mga chicho natin. Dito sila. Dungaw-dungaw sa baba. Hello, Chichi. Anong atin, Chuchi? Ha? Anong atin? Hey, Chay? Oh, baba lang siya. Pinakahagdanan nila yan. Ayan. Tsaka yan. Ah. Tapos, andito na siya ngayon. Ah. Ang galing. Ah. Ah. Ayan. Play, play, play. Oy! Ano ah? Hmm. Anong ano natin? Ba't ganon? Ate. Ate, chang, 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 chang. Oh. <laughs> Play, play, play na sila. Play, play, play na sila. Play, play, play. Play, play, play. Okay. Sige na, play, play, play. Wow. Anong play natin ngayon? Anong play natin? Ay! Lambingan lang nila yan. Lambingan lang. Mm-mm. Linis ate, linis. Linis ate, linis. Gina, linis muna ate, linis. Ay, no, ah, no, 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 no. Surrender, surrender. Ah, <laughs> linis, linis, linis. Lambing ate, lambing. Lambingin si ate, lambingin. Lambingin si ate, lambingin. Sige, oh, oh. Ay. Ah, lambingin mo si ate, lambingin. Ach. Ach, ach. Yan, ganyan sila maglambingan po, yung aso namin na dalawang chicho. Ay, ay, oh. Huwag mong kalabitin kasi yung mukha, huwag mong sampalin yung mukha. Oh, huwag mong pa kalabitin yung mukha. Marami na naman po tayong bunga ng uh, sampalok. Ngayon po, oh. Ang dami na namang bunga ng ating sampalok. Yan. Ooh, grabe oh. Takong bunga. Diyan oh. Ah. Mm, yun oh, bunga oh. Sampalok. Ngayon ko lang napansin yan. Yun oh. Mm. Yun, dami oh. Mm. Mm. Pwede naman pala tayo manguha nito. Sino pa yung gusto niyan? Bunga ng sampalok. Dami oh. Mm, yan. Susungkit na naman tayo ito. Dito po kami sa third floor. Third floor. Kaya ang taas po ng sampalok natin yan oh. Abot na sa fourth floor. Ah, Kasama ko dito ang aming dalawang dalawang chicho. Chicho. Yung dalawang chicho. Ayan. May tanim din po tayo dito. Uh, tanim tayo ng agarwood. Agarwood, avocado, ayan, sili. Medyo uh, papanibago po ako ng ano, mga tanim. Unti-untiin ko pa. Pero dragon fruits as uh, tuloy-tuloy pa rin yung dragon fruits po. Yan. Ating kalamansi ay nilipat ko na sa baba yung dalawang kalamansi. Ito yung bulak dahon ng ano, bunga ng kalabasa, oh. So pangatlong bunga na po yan. Hindi nagtuloy yung dalawa, sana ito magtutuloy-tuloy na. Yan. Dragon fruits po, last naka ano tayo ng mahigit thirty. Mga fifty siguro piraso yung naani nating dragon fruits. Oo. Chi. Bye-bye na, bye-bye. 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 Ah. Chai, bye-bye.